Para hindi na makaparada ang customer mo, binabalandra niya yung sasakyan sa tapat mismo. Ilang hakbang lang ng iyong tindahan. Dapat pwede siyang pumarada sa tapat niya lang.
Maraming beses na po yan na tinawag ko ang barangay.
Ah, okay.
Sinama ko po na para po pakiusapan at tanggalin po yung sasakyan niya.
Okay. Ayaw niya makinig.
Hindi po talaga.
Ang foreign nationals po dito ay bisita at ina-expect po natin na sumusunod sila sa mga batas po, whether local laws or national government laws, or else they will have to face the consequences.
I like you to listen carefully, Greg Weiser. Look me in the eye. Read my lips. Stop doing this foolishness in my country. If not, I'm gonna kick you out. I promise you. We're gonna do the best that we can to kick you out as undesirable. This is a warning. Do not mess with us.
Ako po ay isang vendor ng mga prutas sa Barangay Kakawan po, ang aming pong karatig barangay. Akin pong idinudulog ang aming pong problema sa foreigner na nakatira po sa tapat po ng aming pinagtitindahang kubo, na may attitude po siya na ayaw po magpa-parking kahit isang minuto or isang segundo man lang po sa kanyang tapat ng gate, na hindi naman po ito nakakaabala sa kanya kung magkataon man po na may bibili. Marami na po itong beses, sir, na umaabot na po na hindi na kami nakakabinta hanggang sa masira po ang aming panindang prutas. Sana, sir, kami po ay matulungan sa inyo sa aming pong reklamo.
So makita niyo dyan, Sir Ben, yung mismong bahay niya may gate at mukhang may espasyo naman for parking. Now, if kung puno naman siya, pwede naman niya din isampa dyan sa rampa or kung saan man.
Ay, sa loob. Sa gilid. Oh, oh.
Ayun nga yung pu- punto ni ma'am dito, na bakit kailangan iparada pa dun sa harap ng mismo niyang tindahan na bay mukhang may personala na dito.
Ivy, ang gusto niyang gawin, sa tuwing may mga customer ka, para hindi na makaparada ang customer mo, binabalandra niya yung sasakyan sa, sa tapat mismo. Ilang hakbang lang ng iyong tindahan. Samantala, yung bahay niya, tapat ng tindahan mo, may kabilang kanto pa siya. May kalsada, yung kalsada sa gitna, yung sa'yo dito ka na sa gilid, doon siya pumaparada sa gilid mo na dapat pwede siyang pumarada sa tapat niya lang. Kasi ang pala napagitna ng kalsada eh. Tama?
Yes po, sir. Ginagawa po, sir, talaga.
Anong sina...
Sinasadya po talaga niya, sir.
Okay. Anong sinabi ng barangay dito?
Sir, maraming beses na po yan na tinawag ko ang barangay.
Ah, okay.
Tinawag ko po ang barangay, isinama ko po na para po pakiusapan at tanggalin po yung sasakyan niya.
Okay. Ayaw niya makinig.
Hindi po talaga. Ayaw po, sir.
Okay, sige.
Ano, sir, tumawag din po ako, sir, ng pulis. Ilang beses po akong tumawag ng pulis para po patanggal yung sasakyan dahil po mag maghapon po talaga hindi po niya tatanggalin.
Alright. Okay, sige. Oh, relax, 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 relax.
Relax, hinga, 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 hinga. Bratatatatat ka na. Ah, nandito ka namin. Hindi ka namin iiwan. Pakinggan ko muna si Romeo Calay, yung uh, barangay ng uh, Kakawan, Pinamalayan, Kapitan.
Yung kapitan.
Uh, Kap, magandang umaga po sa iyo, Kap Romeo ka, ka, uh, Lakay. Sir, hello.
Hello sir, magandang uh, tanghali po.
Uh, mga uh, magtatanghali na nga.
Mayor Laki po ng mga Barangay Kakawan, Pinamalayan, Oriental Mindoro.
Anong nangyari dito na parang naawa naman kami rito sa constituent mo na parang hindi raw ata nakikinig din yung American citizen sa... Ayan, nananadya na, nakikita namin yung bahay niya, malapit. Pumaparada mismo sa tapat mismo ng tindahan nitong...
Yan po sa sir, yung uh, complaint po ng yan ay sa total lang po ay uh, nagka-problema din po ako, sir. Kasi po yan ay uh, hindi lang po isang beses at marami na pong beses na may mga sumbong po sa akin ng verbal at may uh, pagkakataon po na nagkaroon po kami ng uh, mediation dito po sa aking tanggapan.
Okay.
So yung mediation naman po sir ay uh, palibasa nga po, hindi man po siya humihingi ng apologize sa complainant. Kung kaya po yung usapin po nila ay uh, napapunta na po ng uh, police station dito po sa Pinamalayan Police Station sa Oriental Mindoro.
Okay. Okay, anong nangyari sa pagpunta ng police station? Wala? Nangyari? Kinakausap?
Sina, hindi, hindi ko lang po sir alam doon sa complainant kung yung usapin po na in-endorse ko po sa kanila, eh, itunuloy po nila yung usapin.
Okay, sige. Alright, sige. Kap, ginawa mo ng trabaho mo, ano?
Opo.
Te, siguro at this point, kami nagpapasalamat po sa iyo, ha?
At isa pa po sir, uh, kasi po siya ay, uh, yung po kasing kanilang uh, lugar, yung po kasing uh, pinaparkingan po ng uh, mga motorista, at the same time po yung po provincial road.
At
Ibig sabihin may government uh, property po yun, na kung saan nga po ay uh, pinapaliwanag ko sa kanyang asawa, na yan ay pag-aari ng gobyerno at wala silang karapatang uh, pigilan ang sino mang motorista na paparking sa harapan ng kanilang bahay.
Provincial Road. Okay.
Kasi may, may pagkakataon po na may isang motorista na tumigil po doon at uh, meron lang siyang kinausap through cellphone dahil bigla po ang tawag.
Tama.
Ngayon, uh, yung pagkakataon po na yun ay uh, nagsumbong po sa akin ng verbal at hindi na po nila itinuloy. At uh, sabi sa akin, kapag sabihan mo na lang, at yun nga po na ang sinabi niya po sa akin eh, may tumawag sa kanya at nagkataon lang na napaparada lang pa siya sa harapan ng bahay.
Mm. Okay.
Ngayon ay question siya nung uh, may, may-ari ng bahay na si Greg Weiser.
Okay, okay. Kap, kaya namin kina kinausap, kino-confirm lang namin talaga matigas ang ulo nitong Amerikano na to eh. Dito tayo sa spokesperson ngayon ng Bureau of Immigration, Carl, ano? At, um, uh, good, mor uh, good morning, good noon na ngayon.
Yes. Mm.
Ano? Uh, Dana Sandoval, ma'am, magandang umaga po sa inyo, ma'am.
Good morning. Magandang umaga po.
Yeah. Can you imagine an American citizen, or not even a citizen, uh, married to a Filipina, and then asserting himself, like, nakikita ko to sa mga, ano, mga, mga police in action.
Mm.
Ako minsan mga, mga pagpaparada sa harap ng kalsada, eh wala na silang karapatan dyan na pagdating dyan dahil unang-una, hindi naman na May parking space naman siya sa loob ng kanyang bahay. Pero ito po, ma'am, would you consider this an undesirable alien or medyo siguro kunting reminder lang sa na nasa Pilipinas siya, may batas tayo rito, ma'am?
Kapag ang foreign national po ay may mga ginagawang kalokohan dito sa Pilipinas, of course, um, kahit ito, parking po, ito, this is a local issue na nare-resolve po at the barangay level. Pero dahil foreign national siya, titingnan at titingnan po natin ang kanyang records.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
So far po, sir, nung tiningnan natin yung records niya, wala naman siyang violation or hindi naman siya overstaying in terms of his visa. Pero yung actions niya po, kung nakikita ng at the barangay level that um, he is already, yung presence niya ay detrimental doon sa community, maaari pong i-report ito ng uh, barangay or ng local government unit sa B I para makapag-initiate po tayo.
Tama. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi maaaring hindi lang po ito yung ginagawa niya, maaaring may kung ano-ano pa siyang ginagawa sa paligid kung, kan-, kung meron talagang attitude problem itong taong ito. Pwede po itong i-report sa B I para matingnan po natin kung pasok sa, ah, undesirability. Kasi kung siya po ay nakakagambala na doon sa community at yung kanyang presence ay kumbaga parusa na doon sa area, that could fall under undesirability.
May sarili siyang parking area. Pwede na mag-park sa loob. Kung puno na ang parking niya, pwede na i-park din sa gilid ng kanyang bahay na pagitan ng tindahan at sa kanya, malaki highway eh, national highway. Bakit kinakailangan iparada mo? Ibalanda, halos idikit na roon mismo sa ito'y stall ng lumapit sa atin dito. Tutulungan po namin to rito, ma'am, para masilip po ninyo, ano, with the help of this complainant and then the certification ng barangay para medyo mabigyan po siya ng siguro kunting advice, no? Hindi naman sa pinapalayas natin. Baka kasi akala niya kung ano nagagawa niya rin sa Pilipinas ay he can behave undesirably. It's okay lang. Hindi siya marunong sumunod sa batas natin. Abay, alam niyo naman siguro, ma'am, susunod na gagawin ninyo, ma'am. We're not trying to tell you exactly what to do, but nilalapit lang po namin sa inyo, ma'am.
Yes, sir. Lalo po, itong mga to, ah, hindi porket tama po ang visa natin or hindi tayo overstaying, ay free pass na po yan para maggawa ng kalokohan or maging rude sa mga kababayan. Tandaan po natin, ang foreign nationals po dito ay bisita at ina-expect po natin na sumusunod sila sa mga batas po, whether local laws or national government laws, kailangan pong sundin nila to or else they will have to face the consequences.
Alright. Thank you so much, ma'am. Gagawa po kami ng hakbang. Tutulungan po namin nagrereklamo. Maraming salamat po, uh, Ma'am Dana Sandoval, spokesperson ng Bureau of Immigration. Thank you, ma'am.
Anytime po. Thank you and good morning.
Okay.
Ngayon naman, ma'am, yung aming pag-uusap ay sana na nagdagdag kaalaman din sa inyo na pagka isang dayuhan or foreigner pumasok sa ating bansa at mag-i-stay, kailangan din po um, mag-abide sa ating batas.
Ngayon na mukhang may mga problema or complaints laban sa kanya, it's more of an immigration matter na siya. Kaya po namin inilapit sa immigration and sabi daw nila makikipag-coordinate sila sa barangay para alamin yung mga issues and kung ano man para mapatawag itong sinasabing foreigner at bigyan ng uh, sinasabing atensyon at sabihan sa kanya na umayos siya. Kung hindi, mawawalan siya ng sinasabing karapatan na magstay dito sa ating bansa.
Mm.
Nakuha mo po yun, Ma'am Ivy?
Mm. Tulungan natin yan.
Opo.
Okay.
At uh, nandito po kami para tulungan po kayo,
Opo.
Okay, okay.
Sir Ben.
I like you to listen carefully, Greg Weiser. Look me in the eye. Read my lips. Stop doing this foolishness in my country. If not, I'm gonna kick you out. I promise you. We're gonna do the best that we can to kick you out as undesirable. This is a warning. Do not mess with us.
Dun sa nakita niyo mensahe ni Sir Ben, hindi po kami nagbibiro dito. Ang sa amin po ay para matulungan ito pong nagreklamo sa atin na si Ma'am Ivy na malilit lang po na nagnenegosyo. Kaya ngayon, dyan tayo nagtatapos sa ating programa ngayon. Lahat ng reklamo, sumbong at hinaing, pinapakinggan ng maigi, sinusuri, iniimbestigahan at inaaksyon nandito sa mas pinalawak at mas pinalakas na ipaBITAG Mo Help Desk.